Hi mga katita! Hello! For today's vlog, gagawa naman tayo ng ginisang and sitaw. Babalatan na natin. Tara! Babalatan ko lang.
One eternity later.
Ayan, natapos na natin siyang hiwain at balatan ang kalabasa at okra. Ngayon naman ay maghihiwa na tayo ng sibuyas bawang. Hiwa na natin. Sabay natin, bawang naman. Simulan na lang natin magluto ng ginisang kalabasa sa sitaw, okra, and upo. And ito na ang sibuyas bawang. Nasalang ko na rin ang kawali at parang mainit na. Kanina ko pa nasalang. <laughs> Lalagyan na natin siya ng mantika. Ayan. Hintayin natin mainit. Uminit, uminit. Parang ulo ko mainit. Ay, gayon. Sobrang init kasi. Wala pa rin kuryente. Kakainis. Tulog pa rin mga alaga ko. Ayan. Kaya magluluto muna tayo ng gulay. So tara, let's go. Mainit na ang ating kawali. Lagyan natin siya ng bawang. Sabi kasi nila, bawang daw ang inuuna. Ewan ko nga ba kung bakit bawang. Dapat nga, ano lang eh, kahit ano na kasi parehas lang naman igigisa, di ba? Pero sabi ng matatanda, gayaan nga daw, bawang ang inuuna.
Yun lang, share ko lang. <laughs> Daming share. Yan. Lagay ko na rin ang bawang, ah, sibuyas pala. Yan. Igiling-giling. Igiling-giling. Sabi nga nila, igiling-giling. Igiling-giling. Halo-haloin. Hindi igiling-giling. Hintayin natin konti. Igiling mo. Ayan na. Okay na siya. Susunod na natin ang kalabasa. Mm, amoy na yung aroma. Sabi nila aroma. So, ilalagay na natin ang kalabasa. Mekos mekos. Mekos mekos. Hintayin natin konti. Maluto ang kalabasa. Hanggang sa maluto. Sunod na rin natin ang sitaw at yung okra. Pagsabay na natin. Mekos-mekos na natin na ulit. Hanggang sa magisa. Lagay na rin natin para natin ng upo. Upo! Ginagawa mo! Yan. Ganon din naman eh. Kung maya-maya mo rin, ganon din, nahaluin mo din. So, sabay-sabay na natin. Tutuyuhan na lang pala natin siya, tutuyuhan. Parang siya may toyo lagi. Ay, gayon. Walang gayon. Abay, gising na palang mga alaga ko. Takloban muna natin siya. Ayan, nagising na alaga ko. Uy, nagising ang alaga ko. Wala pa rin kuryente. Shh. Uy, nagising ka na? Ha? Nagluluto to pa ang tita mama. Wait lang. Wala pa rin kuryente? Ay, wawa naman niya. Ang init. Oh, wait lang ha.
Gutom na ako. Gutom na ako. Aga-aga pa. Aga pa. Nagising ka na? Wala pa alas dos. Gutom na? Mamaya pa. Nagaluto pa ako ulam. Dede ka? Ha? Oh, wait lang. Timpla ko dede ah. So, dahil gising na alaga natin at humihingi at tinanong ko kung humihingi ng gatas. So, oo daw. Ayun oh. Gatas ka? Dede? Oh? Ano gising? Oy. Timplahan muna natin yung gatas para di umiyak. Di pa ako tapos magluto. Six. Higa ka dun ha? Mamaya ito kuha. Wait lang. Ah, dede ah. Shh. Sure. You don't like or you like? Dede. Eh. Ano na naman yun? Nagtatampo na naman. Bahala ko. Ah, dede. Higa na. Higa. Higa na, higa na. Mm. Mm. Ade, ito naluto ko. Ay ko, ay, bakit ganyan ang ulo? Hmm. Yeah. <laughs> Ba't ganyan ang ulo? Wala pa rin kuryente? Wow, naman yung init. Sarap suntukin. Hmm? So tara, simulan na natin ulit. Di pa tapos magluto. Check na natin ang ating niluluto. Oh. Lagyan na natin siya ng samya. Mga samya. Unahin natin ang Magic Sarap. Magic Sarap! And then ang azin. Azin and ang paminta. Halu-haluin natin uli. Ay, ang ano pa pala, chicken cubes. Wait lang ah.
Lagyan natin ng pork cubes. Mm. Halo-halo. Lagyan na rin natin siya ng konting toyo. Konti lang. Mekos-mekis. Hindi pala siya ginisa. Tinuyuhan ko pala. So, yan. Lagyan na rin natin siya ng tubig. Tubig. Lagyan natin. Damihan din natin ng tubig kasi maraming kakain. Na, habang naka-off tong camera ko kanina, sabi ng pamangkin ko, natawanan ako. Alam niyo kung bakit? Sino daw ang kausap ko? <laughs> Sino daw ang kausap ko sa camera? Sabi, sabi ko sarili ko, kausap ko. <laughs> Wala, share ko lang. <laughs> Nakakatawa ba? Di ba hindi? Share ko lang naman. So, yun lang. Wait lang natin ulit kumulo. Lagay na natin, kukunti na rin naman. Sira ulo talaga yung pamangkin ko, no? Update tayo sa ating niluluto. Ooh. Okay na siya. Tikman, tikman natin. Tikman nyo nga. Mm. Okay na po. Ito siya. Mm. Mm. Okay na ating ulam. That's it.